Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi maitago ni Sarah Lahbati ang kanyang kasiyahan nitong Pasko kasama ang kanyang mga anak na sina Zion at Kai. Sa kanyang Instagram post noong December 25, ibinahagi ni Sarah ang kanyang sweet moments kasama ang kanyang mga anak sa aktor na si Richard Gutierrez. Naroon din ang mga magulang ni Sarah na sina Esther at Abel Lahbati sa pagdiriwang ng Pasko. Matatandaang naunang sinabi ng biyenan ni Sarah na si Annabelle Rama na sa Japan sila magpapasko kasama sina Zion at Kai. Nagpahiwatig pa siya na hindi kasama sa biyahe si Sarah.
Lahat kami papunta ng Japan. Christmas hanggang January 3.
Okay.
Yeah.
Pahinga from all the work.
Yes.
Okay.
Sama-sama buong pamilya ko.
Tama. Tita.
Minus one lang. <laughs> O, tama na yan.
Sino, tita? Ay,
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.